May mga hakbang po tayo, hindi ko lang pwede masabi po sa inyo kung ano yung mga hakbang natin. But we are doing something para naman maprotektahan yung karapatan po ni Senator Bato Dela Rosa.
Sir, kanina ay nakapanayam ng mga media si Vice President Sara Duterte. Hindi niya naman, wala siyang direktang komento about the ICC arrest warrant kasi sabi nga ni VP Sara, eh, wala namang inanunsyo din ang ICC. Pero nakausap niya si Senator Bato at pinayuhan nga niya na maghanda na. Sa ngayon, sir, ano po ang paghahanda na ginagawa po? Though di naman natin pwedeng i-divulge lahat kung anong ginagawa talaga ng legal team, pero kamusta yung paghahanda ni Senator Bato Dela Rosa? Kamusta po si Senator Bato sa gitna po ng isyong kinakaharap po niya ngayon?
Prior to November 8, nag-usap kami. Pero hindi itong pinag-uusapan namin. Iba yung topic namin, no? Ang kausap ko lang ngayon yung pamilya, yung may bahay niya, tsaka yung anak niya. Yun ang bago nga lang kayo tumawag sa akin at bago ako pumasok sa Zoom, kausap ko yung anak niya, no? And I have been assuring them that we are doing anything and everything to protect the rights of the good senator, no? May mga hakbang po tayo, hindi ko lang pwede masabi po sa inyo kung ano yung mga hakbang natin. But we are doing something para naman maprotektahan yung karapatan po ni Senator Bato Dela Rosa. I know na ngayon medyo anxious sila, no? There is great anxiety dahil doon sa declaration ni Ombudsman Remulla. Tapos nadagdagan pa kanina kasi nag-press con pa siya at inaffirm talaga niya na meron daw talaga despite the denial of the DOJ officials this morning. So kaya nga, because of all this, we are constrained also to do our acts, and as a matter of fact, na anticipate namin yung denial ng DOJ kanina, and part po yun sa magiging reaction namin. Abangan na lang ninyo sa aming mga moves po in the days to come.